Ng bata at minsan dumudugo pag ah, pumupupo at natatakot na yung bata dumumi.
Mm. Yes. Mm. Mm. Iyan. Kasi ang merong mga bata, napapansin namin, parang may season silang tinitibi talaga.
Mm.
So, usually, ang reason nun, baka kulang yung fiber sa diet. Yung bang fiber yung sa gulay na leaves, yun, may fiber yun.
Yes.
So, merong ta- time na tu- tumitibi, tapos sobrang laki, nasusugat.
Mm.
So, ganito ang nangyari sa mentality ng baby. Ay, ang sakit. Ah, ayaw ko nang dumumi. Forever. Eh, hindi naman pwedeng hindi ka dumumi. So, pini, na, na, na ano na siya the, the next day, parang gusto niya nang lumabas, pinipigilan niya kasi kahapon ang sakit nun.
Mm.
So, pinipigilan niya ng pinipigilan. After limang araw, hindi na niya kayang pigilan. Eh, nung lumabas, ang laki na naman. Eh, nasugat ulit. So, ang decision ulit ng bata, ah, ayaw ko nang dumumi, ang sakit talaga. So, ang ending, hindi nababago yung mentality niya. Sige siya pigil ng pigil, eh palaki naman ang palaki.
Mm.
So, ibig sabihin, walang sakit sana yung bata. Ibig sabihin, mali lang yung kanyang mindset. So, yun tinatawag nating toilet training.
Mm.
Na kung matrain natin ang batang dumumi every day, so kahit medyo tuyo man yun, maliit siya. Kaya ng batang ilabas. Kaya lang yung mind, mindset niya, ayaw ko nang dumumi forever. Eh di, palaki ng palaki. So, you have to train your child na everyday i-remind mo ng, oh, hawakan mo ng kamay, o dumi tayo, kaya mo yan. Ngayon, kung mahirap talaga, naglalagay po kami ng suppository sa puwet para madulas. So, although hindi ko pwede i- isabihin ngayon, baka magbilihan kayo lahat, you have to consult your doctor na pwede ba yung lalagay sa puwet para kung nahirapan talaga siyang dumumi, ilalagay mo na lang para hindi siyang ma, uh, masaktan at lalabas lang din. So, merong ganun po yung mga suppositories.
Mm.
So, then you increase your fiber in your diet, yung mga green leafy vegetables, mga fruits din, pwede din yun.
Pwede naman parang biniblender yung mga ubas, pears, papaya sa bata.
Yan po. Oh, yan. Oo, pwede yon.
Oo.
Pwede yon.
Pero minsan yung bata ayaw kainin itong mga prutas eh.
Merong ganun nga.
Oo.
Oo. So, ano lang, uh, you be creative na paano mo siya i-mix sa mga ano niya. Kunyari, kahit sa rice, pwede naman ang ihalo lang doon eh. Kung kumakain siya ng rice, konting blended doon, so nasasali na yung na-blend mo doon na fiber.
Mm.